Dito muna tayo, magpapagasolina muna tayo mga kainags, ano, after ng 3 oras nating pagbabiyahe. Yan, Panyero, ano? Okay ka pa?
Ayos lang.
Buhay na buhay?
Eh, syempre. Saya.
Siyempre, si Mr. Carlson Manalo. Ayos ba?
Ikaw ba naman pasahero, <laughs> hindi magiging okay?
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Talaga, ang bihira. Yan.
First time naging pasahero, babiyahe.
Pasahero. Yun, si Jedi Cycle, oh. Eh, si Henry Boy doon. Yung pula. Nagano muna kami mga kainags, ano, naglakad-lakad muna kami kasi <laughs> hindi, <laughs> tambihira. Tinira na naman ako ni Brother Henry. Henry Boy, oh. <laughs> So i-check muna namin yung campground kung merong mga nagka-camping o wala. Kasi alanganing oras na mga kainags, ano. Iniwan muna namin si Panyero doon tsaka si Henry. Yan. Medyo madilim, oh. Sundan lang natin to si ano, sila Jedi. Yan. Kasi may ano, tulog na yung mga tao rito eh. Jed, ano check natin dito?
May spottan tayong ano, spot na pwede tayo mag-camping kasi punuan to, busy tong area na to eh.
Ano? Ah, ganun ba?
Kagaya nun, may sasakyan dun ah.
Oo nga, no, yung mga sasakyan. So may mga nakikita na kami sasakyan doon.
Ano pag may sasakyan?
Saan na nagka-camping?
May mga natutulog na, no?
Hindi, kung dyan tayo mag-park lang.
Ayan.
Talaga, bumawas na ito.
Meron din palang mga nagka-camping ngayon. Kasi may mga nakikita kami mga sasakyan. Ay, ito may mga nakatayong tent.
Saan ang ano natin?
Ilan tayo maingay kasi, ay hindi pala tent to, basurahan.
Hindi pwede dyan.
I-check ni Jed. Yan, check lang ni Jed yung ano, campsite na pwedeng magtayo ng tent. Grabe, grabe dilim dito mga kainags, ano. Pag hindi mo kabisado ng lugar na to, pumunta ka rito ng ganitong 10 oras ng gabi, medyo talagang nakakatakot. Grabe yung dilim, oh.
Kabila tayo, hindi tayo pwede rito.
Hindi tayo pwede rito.
Ang kabila tayo. May susunod pa rito ang isa.
O yun, tara, tara.
Buti nakikita mo to dito.
Grabe dilim dito, no.
Oo nga eh.
Pag wala kang flashlight dito, talagang no.
Grabe pagka.
Susunod tayo sa doon.
Ako, Jed, ikaw kaya mo mag-isa dito?
Oh.
Ay, kami adventure.
Maglalakad ng ganito? Puta, hindi ako pa pwede dito. <laughs>
Adventure, masarap, mas maganda to.
Kaya nga nasa gitna ako eh.
Lamig. Nilalamig ako, grabe. Lamig na. Naramdaman ko ni lamig mga kainags, ano.
<laughs> Ba't kasi t-shirt ko?
Ah. Kanina kasi hindi malamig eh. Ngayon lumamig na.
Okay. Lumamig ba?
<laughs> So tayo ng ano mamaya, winter jacket. Ah. Panyero, sundan ulit natin si ano, si Jed kasi hindi tayo pwede dito mag ano.
Yan, so bali nandito na kami sa ano ulit, no, sa isang pinuntahan natin. So hinihintay lang namin uli si Jed. May pinasok si Jed na isang lugar kung saan kami pwedeng magtayo ng tent.
Pwede.
Yan. Mukhang meron siya nakita, no? Okay na to. Ayun, nandun si Jed.
Ay, papapwesto yun.
Kung saan tayo pupwesto. So may mga dito sa pinuntahan natin, may mga nakita na rin kami mga sasakyan na tsaka ano, mga tent na nagka-camping na may mga gising pa.
Ito pwede.
Eh, nandun si Jed, oh. Hindi lang kita sa camera, no. Yun kung nakita niyo yung ilaw. Yan, doon siya. Tingnan ko saan ko ano, kung saan pupwesto yung sasakyan, kung saan tayo pwedeng magano.
Ah, pwede pala kahit ganyan pwesto mo na lang, no?
Kung saan tayo pwedeng pumwesto, magtayo ng tent o ano.
Hindi, ano mo lang yan. Lagay mo sa ibang
So yan mga kainags, ano, nagtatayo na ng tent, tropa.
Yung para maluwag kayo doon, yung ibang gamit yan.
So ang laking tulong ng mga flashlight na dala natin, no. Yan, no. Tsaka yan. So naitayo na namin yung tent.
Hindi eh.
Sino dyan, Carson?
Ha?
Sino dyan?
Aba, hindi ako matutulog dito na mag-isa.
<laughs> Gusto mo katabi?
Boy, nawawala yung linya.
Ha? Yan.
Sana mo.
So naka ano na rin ako, naka-tok na rin ako, no. Kasi malamig eh. Tapos magsuot pa ako ng winter jacket. Naka-sweatshirt ako ngayon. At magsusuot ako ng winter jacket maya-maya ng konti.
Hindi, ibang gamit nyo, para maluwag kayo.
Tapos meron na rin kaming dalang mga sleeping bag.
Dun sa ano. Yung kaya, yung kaya dyan.
Yan. Kasi malamig talaga mga kainags, ano. Pero kaya naman basta mayroon ka lang ano,
No, bawas tayo ng gamit go, no?
Ayan, doon nyo na, oo, para makahiga yung ano yan.
mga sleeping bag, winter jacket.
Hindi para makapag ano, oh.
Yan.
Bulabugin na kami, gising na sila.
Ingay ah. Oh. Yan, magandang araw sa inyo mga kainags, ano. Araw na. Ah. Oh, sarap oh. Yung labas natin, kung napapansin niyo, yan oh. Yan na. Tapos doon tayo nagpark sa likod yung iba yung tropa natin, ano. Tapos so yun pa oh, yung mga nagka-camping nandoon. Yung ibang mga nagka-camping. Uy, ang ganda pala rito, no? Kitang-kita pala yung mga ano, mga bundok. Yan, yung mga nagka-camping sa mga sasakyan kung napapansin niyo. Yan oh. Yun, tsaka to. Yan. Tapos si Haring Araw, ayun, nakalabas na oh. Mm-hmm. Ay, meron palang nag-camping din dito kagabi. Ang ingay namin kagabi. <laughs> Sa bagay, wala namang ano rito mga kainags, ano. Wala namang ano rito yung rules. Kasi nga sabi ni Jedi, public ano daw to, public campsite. Ayan naman, nakakotse. Ayan. Kotse ni Henry. Sasakyan ni ano, ni Kabaya, ay ni ano, ni Panyero.
Ah, gising ko lang ah. Tara, tara. Bangon tayo. Sarap matulog. By the way, dito na nga pala ako natulog sa sasakyan ni, ano, ni Jedi. Kasi natulog doon sa tent kagabi na tutulugan sana natin si ano na si Panyero at saka si Mr. Carlson Manalo. Yan. So, meron din silang airbed doon na nilagay sa ground para hindi sila lamigin yung likod nila pag natutulog na. Kasi dapat may airbed. Kami meron din kami airbed dito. Ito airbed to. Yan. Airbed yan. Airbed. Ah, kasi malamig talaga dito mga kainags, ano. Ganda, no? Tara, bangon na muna ako. Mumug muna, toothbrush. <laughs> Tapos coffee. Dito tayo nag ano, ha?
Pasingawin ko na yung airbed. Pasingawin ko na yung airbed.
Alin yung mapasingawin mo yung loob? <laughs> Kasi yan mga kainags, ano? Dito tayo kay, ano, kay Jedi.
Yun.
Good morning, Jedi!
Good morning, good morning.
Yan, tapos si luluto talaga si ano, Mr. Carlson Manalo. Talagang alagang-alaga tayo nitong batang to.
Init na naman namin to eh.
Ano naman yung luto ni Quick? Sarap naman. Good morning, Panyero.
Makapag ano na kagad ako. Good morning. Fried rice. O, di ba?
Naku, galing naman talaga ni Mr.
Meron naman tayo eh.
Carlson Manalo. Mamimiss ka ng family mo niya. Wala ka dun sa inyo.
Gawa ni Jojo to, iniinit ko lang.
Ha? Ah, ganun ba? Ah, ganun ba?
Ano binibis?
Pambira.
Pambihira ka namang.
Ay, Panyero. Nakakahiya naman kay Panyero.
Pwede na yan, oh.
Thank you, Panyero, ha.
Ay!
Grabe, oh. Sige, sandali lang, ha. Tulungan ko kayo, sandali lang. Sandali lang mga kainags. Tulungan muna natin to mga to. Ayun, oh, meron din mga nag-camping doon. Eh. Mga nagtayo ng tent. Yan, kagabi kasi hindi natin makita yan eh. Madilim. Yan. Tapos napapansin niyo yung ano ko, bumubula, ano, ay umuusok. Oh, malamig. Pero ngayon hindi na masyadong malamig. Kasi naka-winter jacket na tayo. So, pero yung ano ko, umuusok pa rin eh. Kita niyo ba?
Dami pang ano, Sara.
Dragon breath.
Ano ba sa GFS?
Oh.
Dami
Yan. At saka doon, marami rin eh. Marami rin nag-camping doon, no. Yan.
Ay, mali.
Ano sabi niyo? Nagsuklay na ako?
Hindi na rin.
Bihira kayo. <laughs> Ano yan? <laughs> Coffee muna tayo mga kainags, ano? Ah, sarap. Salamat sa mga sponsor natin sa pagkain. Tayo tigakain lang naman tayo eh. Baka sabihin niyo puro na lang libre ah. <laughs> Totoo naman eh. <laughs> Yan, coffee tayo. Ah, sarap. Kumakain na kami mga kainags, ano. Wala kaming plato eh. <laughs> At dito namin nilagay sa cup, sa kape, yung ano yun, itlog tsaka yung kanin na sinasangag natin kanina, no. Survival. Yan, nako ganda rito tsaka yung falls na tatalunan namin. Hindi pala falls, no, kasi merong tatalunan dito papunta sa pabagsak sa lake. Excited kami. Gusto namin subukan mamaya. Maliligo kami, no. Sana Hopefully eh, mainit ang tubig o maligamgam yung tubig. Pero alam naman natin yung mga tubig dito sa Alberta, Canada ay malamig talaga. Pero mukhang mainit pa naman mamaya. Subukan natin. Kain muna tayo. Energy. Oh, ganda. Ganda, no? Ganda ng sikat ng araw nakisama. Sarap. Bababa na namin ni Panyero yung kayak namin, no? Yan. Kasi mag-umpisa na tayong magkayak mga kainags, ano?
Dahil busog na kami.
Oh, Panyero, yung tuhod mo, ah. Yung tuhod mo, dahan-dahan, ah. Baka bumigay. <laughs> Ay, hira. Wow, grabe. Ang ganda dito mga kainags, ano? Blue, parang pinaghalong blue na green yung lake na tubig. Ganda. Linis. Grabe, sarap tumalon dito. Pero hindi tayo tatalon dito, ah. Doon tayo tatalon.
Paalam na ako dito sa
<laughs> Ang ganda, oh. Wow.
Hindi, may mababa pa dun. Ayun. Nakakatakot naman, inags.
<laughs> So dito tayo tatalon? Jed, kaya mo tumalon dito?
Hindi, susunod na lang.
Ah. <laughs> Hindi, meron mababa doon, ah.
Sama ko na.
Mababa. Ito ay medyo mataas. Ito mataas na to mga kainags, ano? Grabe. Balak namin tumalon dito, eh. <laughs> Wow. <laughs>
Balak pa lang ha, hindi pa sure.
Yeah. Pero ang ganda ng tubig, grabe, oh. Tapos yun, ano yun, daanan yun mga kainags, ano? Road, highway.
Ng bibi ba?
Carson! Carson, magunos dili ka ha, mag-ingat ka dyan. Ako, meron tayong tali, ah. Meron akong dalang tali. Ah, sige. Jed, gusto mo raw iwanan? Sige, sabihin ko sa kanya. Yo, so ito na tayo mga kainags, ano, the moment of truth. Dala ko yung battery ni ano, ni Carson Manalo kasi may dala siyang ano, yung inflatable. Ayan, kung napapansin nyo, ayan sila, oh, bubuhat na. Yung mga ibang kayak, iniwan muna namin. Inuna muna namin yung iba. Bigat pala nitong battery na to. Battery na sasakyan to eh. Yan, oh. Ayan, diyan tayo mga kainis, oh. Yan, sundan lang natin si Jedi Cycle. Ayan. Ganda, no? Oh, kita nyo, ganda, no? Oh, dito tayo. Dito tayo magbababa ng bangka. Yan. Ganda, no?
Kasi meron doon, mas maano kaya malayo. Hindi, ibig sabihin daan kaysa dito. Mas maganda yung daan doon.
Ah. Wow, ganda rito, no? So pwede ka rin pala magtayo ng tent dito mga kainags, ano? Yan, oh, kahit dito. Pwede ka rin magtayo ng tent sa gabi. Yan, doon tayo, doon tayo. Ganda rito, grabe. Nako, ang ganda ng views doon mga kainags, oh, you know? Oh my God. Oh God. Ganda. Huh? Oh my goodness. Tingnan natin. Hanggang doon yan, no? Yan. Ah. <laughs> Parang dagat to, ah. Linaw mga kainags, oh. Nako, ang ganda, sarap maligo. Panginoon. Linaw, oh.
Ano, dyan pala malalim na?
Linaw.
Kakasilaw, nakakasilaw.
<laughs> Grabe kayo, tinulak nyo si Panyero doon, nabasa na tuloy, oh. <laughs> Kitang-kita ko Panyero, talagang sa pinag-usapan kanila, tulak ka daw.
Pambihira naman. Tulak daw ako.
<laughs> Bas. <laughs> Ang bihira, tingnan nyo naman mga kainags, yung linaw ng tubig. Lutang na lutang ang bangka ni Mr. Carlson Manalo. Carlson, anong masasabi mo, buddy?
Ay, first time, syempre, napakasaya.
Masaya, di ba?
<laughs>
Masaya rin kami para sa ating lahat.
Oo.
At lagi mo tatandaan, mahal kita. Mahal ka namin.
Ayun!
Kami ba?
Mahal ko rin sarili ko. <laughs>
Yun. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Ayos, ayos. Ay, bihira. Enjoy mga kainags, ano? Masaya, masaya, masaya. Ay, yung tubig, oh. Umaalon-alon. Naku, linaw, grabe. Yung ating lake, oh. Kulay ano? Ang linis, no? Kulay ano siya, parang green na blue. Pinaghalo, mix. Ang tawag ba? Ano ba ang tawag doon? Aquamarine? Yan, oh. Parang aquamarine yung ano, no? Yung kulay. Alam ko yung aquamarine, parang ganyan yung kulay. Basta green na parang kulay blue. Wow. Tapos sabi ng tropa, pupunta raw tayo doon mga kainags, ano? Parang gusto nating libutin yan hanggang doon, no? Doon. Tapos papaikot yan, pag ganun. Abay, sasamantalahin natin yan mga kainags, ano? Kita nyo naman yung ating pagkakayak, nag-i-enjoy tayo. Ba, tsaka mukhang malalim na rito, no? Kasi hindi na natin nakikita yung ano, yung ilalim. Pero ang linaw talaga ng tubig. Ay, hindi, ano, ang ganda ng tubig talaga, grabe.
Ang ganda ng lake na to mga kainags, oh. Iba. Ayan si Henry Boy, andun, no. Ayan, so si Jed, andun pa rin si Jed, naiwan pa rin. What a beautiful life, aha. Yun. Ay, si Panyero, andito si Panyero. Panyero, how's the life? O yan, oh, si Carlson Manalo mga kainags, ano? Tingnan nyo naman yung bangka niya, walang kahirap-hirap, parang ano, Navy SEAL.
Solo.
Solo, di battery ano, di battery.
Magaan masyado ako.
Lapit ka nga rito, Pogi. Ang gwapo mo talaga.
Ayan oh.
Ganda pare, tsaka safe na safe yan, no? Hindi tatabingi yung ano niya dyan eh. Meron din akong ganyan dati, kinain lang ng ano, nginatngat ng daga. Ganda pare, gwapo lalo kang pumopogi oh.
Uy, wala tayong tali para hila-hila. Ano ako?
Tsaka ang ganda, lumulutang-lutang oh, grabe.
Uy.
Ibang klase talaga, di battery yan oh.
Angat ko unti.
Oo. Yan, dito tayo mga kainags, ano. Ang ganda ng views natin dito, no? Grabe oh. Wow. Bukid, puro puno, tapos ayun oh, Rocky Mountain, no? Ayun oh, Rocky Mountain din doon mga kainags, oh. Ganda, no? Wow, beautiful day. Oh my goodness. Ikaw ang siyang ligaya ko, nagbibigay sigla. <laughs> Wag na, baka pumangit ang panahon natin. Masira yung adventure natin. <laughs> Grabe, no? Ito ang pinaka magandang na kayak ko mga kainags, ano? Na bangka na napuntahang lake. Grabe sa ganda.
Inags.
Ang linis, super nature.
Inags, ito ang unang pinakamaganda kasi may mas magaganda pa tayong pupuntahan.
Oh, sir. Oo.
Ito yung una pa lang.
Tsaka pag sinabi mong ito yung unang, lagyan mo ng konting kagat sa labi.
Una pa lang. Mhm.
Uy, mas maganda yung Elk Island dito.
Unang, <laughs> Ha? Pambihira.
Mas mabaho yun eh. Mas maganda.
Elk Island, wala rito, wala. Ito grabe, nature na nature talaga sa ganda mga kainags, ano?
Matindi to. Ang ganda. Tara, Jed, tawid tayo.
Kita nyo naman, no?
Ha?
Grabe. May kagat sa labi. Pag <laughs> feel na feel. Yan. Hey, Mr. Carlson Manalo.
Hey.
Ano?
Kamusta?
Ang ganda naman ng upo mo dyan. Pwede kang magluto dyan sa bangka mo.
Kaya nga, sabi ko, wala lang ano, oh, dito ako mag-iinit sana oh.
Ha? Oh, shoutout naman sa family mo.
Ay!
Eh, parang nahiya ka, parang nakalimutan mo sa sobrang saya mo ah.
Hello! <laughs> It's my turn!
<laughs>
<laughs> My me time.
Yan, it's your time. Para ka nakalaya. Yun, yari ka pag napanood ng misis mo. <laughs> Yan, shoutout kay misis sa Manalo. Misis ni ano ni Carlson. Ganda ng wave mga kainis, nagwe-wave oh. Wow, wave wave. Woo, sarap. May kagat sa labi.
Chill na chill, kain na.
Yan ang buhay. Sarap naman talaga.
Sulit ang pagpunta natin dito.
Sulit na sulit, Mr.
Sulit na sulit.
Henry Navarro. Naku.
Sulit na sulit.
Maraming salamat, Mr. Henry Navarro, sa napakaraming pagkain dinala. Thank you. At hindi na kami nagdala. Yun. <laughs> Tingnan niyo pa ako mga kainags, oh. Oh, di ba? Sarap niya, no? Kaya-kaya lang tayo. Tapos nakaganyan lang yung paa natin, ano? Wow. Linaw, no? Beautiful. Wow. Ayan yung view natin ngayon, oh. Ganda ng views.
Wala ka sa loob ni Panyero ah, nangunguna.
Ha? Aba, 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 aba. Ay, si Panyero, doon tayo pupunta mga kainags, ano? Ganda ng views, oh. Grabe, no? Beautiful. Oh my God. Jesus Christ. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Wow. Parang ka nagbe-bench, ah. Parang ka model ng bench dyan, ah.
Ay, siyempre.
Yan, malapit na tayo doon sa pupuntahan nating pangpang, ano. Doon tayo kanina nakatingin. Pero sabi nila Jedi, dito lang daw tayo umikot. Doon tayo tatambay. Nandun na sa pangpang yung tropa, no? Ayan, no, tayo na lang hinihintay. Yan. Touchdown. Sarap maligo. Touchdown. Alright. Ha. Panalo mga kainags. The best of the best. Whew, parang lalong uminit ah.
Isa sa masasabi mo the best na napuntahan mo kanina.
Talaga. You got it. You said.
Sa lahat ng lakes, anong i-rate mo to sa napuntahan mo?
Pare, this is one of the on top, one of the best of the best that I've been here before.
Diba?
Yun.
Isa sa mga bucket list.
<laughs> To all the girl that I love before, this is the one of the top that I love before. Yun.
Pang Saudi yun ah.
<laughs> Ha? Oh, linaw eh, oh. Kita nyo mga kainags, linaw oh. Linaw ng tubig, grabe oh. Wow, kita nyo naman tsinelas ko oh. Nako, doon malalim na doon oh. Kita nyo naman mga kainags, ano. Kita nyo yung ano.
Ah, ang Panginoon, napakasarap. Napakalinaw, sarap maligo oh. Whew. Yan, ito kami ngayon. Helera, Henry Boy.
Hindi, nakaporma pa ako eh.
Oh my goodness, ganda. Doon tayo galing mga kainags, doon tayo galing ano. Tapos mamaya pupunta rin tayo doon. Yan. Tapos mamaya, naku, itatalon tayo doon sa cliff na sinasabi nila. So by the way, Carlson Manalo. Yan. Unang-una, nagpapasalamat kaming lahat sa Panginoon dahil natuloy ang plano na to. At pangalawa, nagpapasalamat kami kay Mr. Carlson Manalo na nag-organize ng lakad na to.
Ayun. Huwag mo kakalimutan ang pagkain nila.
At hindi lang yun, teka muna, may pangalawa pa nga, sandali lang.
Ay. Sorry.
At hindi lang yun mga kainags, ano, nagdala ng sangkatutak na pagkain, Diyos ko day. At maraming salamat. At pangalawa, thank you very much, pinayagan ka ng asawa mo.
Ay.
Yun ang importante doon.
Thank you. Thank you kay Mrs.
<laughs> Shout out kay Mrs. Ann at Manalo and kids. And pangalawa, ay syempre naman, ang isa sa talagang ready ready pag sinabi mong adventure, go ka agad.
Adventure, go tayo dyan.
Abay, pambihira naman, pati ba naman, ang kulang na lang bahay nila dinala nila dahil lahat ng sa dami ng pagkain, ang daming
Kunan niya pa yung aso ko, pati aso kasama.
pambihira. Ang dami rin dinalang pagkain. At saka salamat sa lahat and family.
Sulit, sulit dito.
Mr. Henry Boy Navarro.
Ay, oo, nakalimutan ko ang magic appear.
Yan. At syempre, pangatlo, nagpapasalamat tayo kay Mr.
Asindero, asindero.
Kumpanyero
Yun.
Papasalamat ka ba dyan?
Diladingko. Yan, maraming maraming salamat sa suporta ni Mr.
Sponsor ng
Sponsor ng Diladingko Farm.
Deladinco Farm.
Yan, maraming maraming salamat sa kanya.
<laughs>
Syempre, nakisakay tayo sa kanya mga kainis, ano? Nakisakay tayo sa kanya, meron tayong driver kaya nakasama tayo, kaya nakapag long drive tayo. Yan, mambihira naman, no? Thank you very much.
Simula pa lang to, mga kainag. Simula pa lang. Dire-diretso na to.
At hindi lang yon. Pupunta dapat ng US to, pinakancel.
<laughs>
2 linggo pinakancel, tinawagan ka agad yung airport, cancel muna, may lakad kami kayak. Bihira lang to. So next time na lang daw siya maglalakad.
Next time na lang.
Yeah. So US ba naman?
Hindi mababayaran to. Yung mga oras na to.
Syempre na. Pasensya na kayo mga kainags, back in the ko sobrang yabang ha. Eh alam niyo naman sobrang yabang talaga tayo eh. <laughs>
Peace!
Yan. At syempre naman hindi mawawala ang ating leader. Kung wala to, saan tayo pupulutin? Malamang kung saan saan tayo nagpupunta. Kasi mga kainags, si Jedi Cycle, yan ang sinusundan namin at yan ang bihasa sa mga ganitong lugar. Biro nyo, gabi bumiyahe kami. <laughs> Kabisado kung saan kami pupwesto. Thank you, Jed. Jedi Cycle, thank you very much for everything.
Ay, thank you, Inags.
Oh.
<laughs> Ako lang.
<laughs> Ang bihira naman. Thank you very much sa lahat. At maraming maraming salamat din sa inyo.
Thank you, Inags.
Thank you very much mga kainags. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa pinapakita namin sa pagpunta namin dito. Thank you very much.
Eto mga kainags, oh, nakakatakot to, ano. Actually, nagla-landslide na siya dito. Kaya mahirap pumunta dyan sa tabi. Nako, dito pa nga lang sa pwesto natin, ano? Dito pa nga lang sa pwesto natin eh. Nakakatakot at baka abutan tayo pag naglandslide yan, no? Kita nyo, no? Ito, bumagsak na, oh. Ayan, oh, kita nyo, ito yung gilid niya, no? Okay lang tayo dito kasi mababa naman to eh. Kita nyo yung gilid niya, no? Bumibigay na, no? Ayan, oh, parang kakabagsak lang, no? Ayan, oh. Nakakatakot na, no? Dito lang tayo sa safe. Ayan, kaya doon tayo. Grabe, dito lang kami mga kainags, nakaupo lang kami sa lilim, ano. Tapos yan, nakahiga lang kami. At tinitingnan natin yung ano, grabe. Ganda. Oh.
Iba no, iba.
Ito yung views natin mga kainags habang nakahiga lang tayo rito, no. Ayan tropa, oh, Panyero tsaka si Henry Boy. Ayan. Kunin lang natin dito yung ano, yung bag natin kasi nandito yung mga pang snacks natin. Yan. Ako yung nakatoka sa snacks. Ah, yan. Sarap talaga mga kainags. Ganda. Sarap maligo. Grabe. Ah. Maya-maya ng konti maliligo kami mga kainags, ano? Tsaka tamang-tama yung init ng araw ngayon. Saktong-sakto sa tubig na medyo malamig. Actually hindi naman ganun kalamig yung tubig ngayon. Sinubukan namin kanina eh. Tsaka naramdaman ng mga paa namin nung bumaba kami ng kayak.
Oo,
Negative comment.
Kain muna tayo.
Tapos, ano na namin, ano na.
Yun.
Oo.
Hindi, wag. Sisiraan nga natin eh.
Sisiraan muna natin. Yun.
Hayop talaga.
Okay na.
Di ba?
Oh. Jed.
Ba't tigitisa? Ang dami niyan ah. Ano ba yan?
Ibuhi naman, pambihira naman. May pera tayo pare. Pambihira reklamo.
Pwede bang mamili anong flavor?
Oo naman, ayan oh. May pera tayo pare. Pambihira naman oh. <laughs> Yabang.
Sino nagdala nito?
<laughs> Boy, ako nagdala niyan ha.
Hindi ba sa pusa ito? Tingin ko nga baka
Ha? Bihira.
<laughs> Sa pusa ito ah.
Whiskas to eh.
Oo nga no. Hindi, pambihira ka.
Diba bakit ko tumingin?
Baka naglala ko. Hindi, tama.
Uy, nanunguya ako na eh.
Solid light tuna oh. Pure olive oil. Healthy yan boy.
Pure olive oil for cat
<laughs>
Ito ba yung salad?
only.
Muntik na hindi makain ni Carlson. So pack up na tayo mga kainags, ano. Andun yung tropa, nauna na. Alis na tayo dito at meron pa tayong pupuntahan. <laughs> Grabe, na-excite talaga kami. Sulit na sulit bawat oras, bawat minutong lumilipas, ano mga kainags. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hahanap-hanapin ka namin, hahanap-hanapin ka namin. Yun. <laughs> Iwasan natin masyadong kumanta at baka umulan, bumagyo, dumilim, sumama ang panahon. Sayang yung ating adventure dito mga kainags, ano? Beautiful! Dito na tayo mga kainags, ano?
Wow, dyan tayo tatalo, no? Tapuntahan natin, ano. Mukhang malalim tong lugar na to, no? Which is, ibig sabihin, safe. Ibig sabihin, malalim siya. Kung sakaling tumalon ka man, malalim yung babagsakan mo at hindi ka madidisgrasya. Kasi kung mababaw yan, <laughs> eh, disgrasya. Dito tayo, dito, dito, dito. Ito na, ito na.
Babaw lang to, malalim to eh.
Oo, malalim yan, malalim yan.
Malalim? Malalim? Lalim yan.
Sabi sa inyo, tingin lang maano eh.
Malalim, di abot eh.
So dyan tayo, saan tayo tatalon? Ah, dito tayo tatalon muna sa umpisa.
Doon kayo, dito.
Tingin lang mataas, pero mataas talaga.
<laughs> Tapos pagka kailangan natin, pag gusto natin ng more challenge doon, no, sa tuktok. Tapos dito tayo babagsak. Sukatin ko muna, lalangoy muna ako, no. Yan, dito tayo babagsak mamaya mga kainags, ano? Tatalo natin. Tara, tara. Ayos, ayos. Yan, panalo to, panalo, panalo mga kainags, ano? Panalo, panalo. Pero umpisa natin tumalon dito. Pang! Tapos sukatin natin. Pag kaya, doon tayo tatalon mga kainags, ano? Doon naman. Subukan natin. Yan, di ba? Ayos. Beautiful. What a moment. Ano, Jed? Dire.
Mauna na kayo.
Saan? Tumalon?
Cameraman nyo lang ako.
Ang mabihira. Susukatin ko muna. Sukatin natin. Sukatin natin dito, no? Ayan, oh. Sukatin natin. Eh, malalim.
Malalim yan.
Lalim, oh. Alam ko, hindi pa sagad, oh. Hindi pa sagad. Malalim, Jed.
Eh, nasa na kayo?
Oh, lalim, mga kainags, oh. Lalim to. Malalim, oh.
Diyan pa kayo?
Ayos. Pwede, safe, safe.
Dala mo ako ng short, ha?
<laughs> Yung sagwa natin, sagwa natin. Ako, hindi natin naabot. Ah.
Ayun, talong ka tapos lapit ka lang doon ka kagad lumangoy, oh.
Oh, lalangoy ako. Tatalon muna ako. Ah, subukan natin mga kainags, ano.
Ayan oh, hintay ka namin.
Ha? O, hintayin nyo ako.
Oo, itali mo dyan. Tali mo lang dyan sa gilid.
Hindi, magbibihis pa ako ng short eh.